Kilalang bayan ng Pugo sa mga likhang obra mula sa mga kahoy. Katunayan, ang mga obrang ito napupunta pa sa mga exhibit sa ibang bansa, kabilang na ang prestihiyosong Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofia sa Espanya. Ilan sa mga eskultor dito ay si Christopher.
Siyempre, panay unique kasi. At saka pinag-iisipan yung mga ginagawang mga produkto. Kasi pinaglalaanan ng panahon talaga. Para gumanda ng gumanda yung mga trabaho.
Dahil sa tibay at kalidad ng mga ito, naging kabuhayan na rin ito ng ilang mga residente. Malaking bagay dito ang tulong ng pamahalaang bayan sa pagsali sa mga ito sa kanilang fiesta at iba ring mga exhibit sa probinsya ng La Union.
Prinomote nila ito, lalong-lalo na dito sa Pugo kasi since may voice, voice na siya. Kasi dati hindi eh. <laughs> Kaya nakikita naman nila na ma, sa social media na pro-promote itong kahoy na to sa tulong ng ating munisipalidad.
Nakakatuwa dahil andun yung preservation doon sa skills nila and sa culture natin.
Ang Tinungbo Festival sa loob ng pitong taon, hindi lamang nakatulong sa pagtatanghal ng produkto ng bayan. Naipamalas din dito ang galing ng mga Pugueños, pagpapakita ng pagkakaisa at pagpreserba sa mayamang tradisyon ng bayan.
Lahat sa community na-invite, nagkakaroon ng sama-samang celebration, and at the same time, naha-highlight natin yung bayan natin, nakapag-imbita tayo ng mga turista, napapakita rin natin yung mga talento ng mga bata, talento ng mga wood carvers natin, yung industry natin dito sa bayan ng Pugo, and of course, kung ano ang mga pwede nilang pasyalan dito sa atin.
Unti-unti na rin nakikilala ang bayan sa adventure tourism. Kaliwat kanan na ang mga resort na alok ay enjoyment away from the city. At kung adrenaline junkie, subukan din ang extreme sports na enduro. Ang mga ito nagbigay oportunidad sa mga taong makapagtrabaho at maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay.
Ang pagkakaisa ng Pugo, hindi, hindi nakasalalay sa kung sino ang nakaupo. Hindi nakasalalay kung sino ang administrasyon. Ang pagkakaisa ng Pugo is yun ang sekreto ng pag-unlad ng bayan. And malalaman natin maunlad ang bayan, hindi lang sa mga medalya, sa mga trophies or awards. Makikita natin na ang Pugo asensado kapag ang mga tao uh, maayos ang pamumuhay, na-improve ang way of life nila, and uh, Hindi tayo umaasa sa mga ayuda. Sama-sama dapat tayo sa pag-unlad. Huwag nating hayaan na ang politika sisirain yung mga values, lalo sa mga bata. Huwag natin hayaan na ang politika sirain yung pamamaraan ng pamumuhay natin.
Sa patuloy na pagsigla ng turismo, bukod sa pagiging responsable, nakatutok na rin ang pamahalaang bayan sa pagdiskubre ng posibleng newest tourist destination sa probinsya ng La Union. Jose Robert Inventor, R N G News.